Yo, what's up? Aday ta diri sa Correntinas Highway. Nasa waiting shed. So yon guys, naaday ta diha sa Correntinas Highway sa Barangay Pamotolon. Naglaag-laag na po data diha guys, kay wa man tay lingaw, baklay-baklay na po data sa aning karsada sa Correntinas. Ako nang ipakita kung unsa ka peaceful ang among lugar diri sa Barangay Pamotolon guys. So mao day na guys, nagbaklay-baklay dayon ta diha, picture picture, ay video video dito. Ngani day ka peaceful diri sa among lugar guys, pag adlaw wala kayo motor, pero pag gabi eh, oh, diha na daghan na kay nagpabagrak-bagrak. Padayon day ta guys sa atong pagbaklay-baklay diha. Diha din guys, naa ko napansin da sa mga mais guys, ang nagdasok nga mga mais sa daplinan nga wala pa giharbis. Pero bawal man gud manguha dag mais guys kay dili man nato agod. So magbaklay-baklay na day ta diha guys, kay wa man tay lingaw gud. Uy, naa man day rila naguna guys, oh, sakay unta ka. Ah. Kung gusto day ka ma-updated sa ako ang mga videos, ayaw kalimot og pag-like ug share sa akong FB page dayon sa ako ang TikTok account. Paki-follow na po dayon ko, subscribe na dayon sa akong YouTube account, paki-heart na po dayon sa akong Instagram para daghan pa kag masaksihan ug masubaybayan sa akong mga laag ug sa akong mga pagbaklay-baklay diha. Kung wala kay lingaw, tan-aw lang mo diha, walay problema na sa kuwa, tan-aw lang mo. Daghang salamat.